So mga katropa pips, nandito na po kami sa uh, dagat.
Ito Ito.
Yan, ha?
Hati lang.
Oh, sige, hatiin mo. Susubok po natin yung ating uh, long line fishing or palangre. Palangre dito sa Saudi Arabia. Ngayon, titingnan po natin yung ating mga kasama. Papainan na po nila. Balatan nyo.
Balatan.
Balatan para
Very good.
para hindi mahirapan yung isda. Hmm.
Hindi mahirap.
Hmm. So, papainan na po natin.
Amoy naman dahil ni Bisor.
So, maganda nga, ayan, ito, ano yan? Yung kakagatin kagad ng isda yan. Ayan, pinapainan na. Uh, sisisid natin mamaya yan. Doon. Diyan. Ayan. Guys, ready na po yung aming palangre. Yan ang aming adventure ni Rimar. Ayan. Ready na po. Long line fishing or palangre. What's up? So mga katropa pips, unang area.
Mainit lang.
Uh, mabuti ito na zero. So nakahuli po tayo mga katropa. Yung ano, pa-high tide na ngayon. Titingnan natin yung ating pangalawang area. Meron pa.
Grabe oh. Ang kawis.
Ayan, yan yung aming nadali. Unang area. Ama, alanganin pa dong. Alas sais pa man lang. Isa pa.
Ah, problema kay na may tayo hipon dia.
O sige, tira. Yan. So,
Patay tayo dyan.
yan mga katropa pips.
Another.
Yan. Pangatlong area. Unang, pangalawang area, isang piraso katropa pips. Tatlo isa. Ngayon, uh, na-obserbahan ko medyo malaki yung ating taga. Papalitan ko yan. Bibili tayo ng mas maliit dyan. Pag uh, walang pasok ulit sa Friday, yung sunod na mga Friday, titirahin ulit.
Ubos yung pain eh. Kaso walang huli.
Ayan.
Pain, ubos. Ba't walang huli?
Pain, ubos. Walang huli. Ito, may huli na yan.
Yun mga katropa. Ito po yung aming catch ng last po namin na area. Sana may sampung pirasong ganyan. So magpapack up kami mga katropa dahil uh, uh, mainit na po. Bawi na sa susunod kung merong, kung walang pasok. Tira na naman uli. Ayan o. Yan. Sarap niyan. Ayun mga katropa pips. Yan. Tapos na po yung aming uh, long line fishing sa English or sa Tagalog or sa ibang uh, language sa Philippines, PALANGRE or uh, kitang. So medyo successful po tayo sa araw pong ito dahil nakakahuli po tayo at uh, nakapagluto uh, din. Yan mga katropa, abangan mo kami sa susunod. Gagalingan na namin. Uh, ang amin po palang bait ay hipon. So sa susunod, hahaluan namin ng pusit para matagal matanggal. Kasi tinutuka-tuka ng mga maliliit. Yan mga katropa pips. Abangan nyo kami sa susunod. Ang susunod na resbak ng mga tropang O F W. Don't forget to like, subscribe our video. Dario Basilan Vlogs. Yan. Bye-bye!